Boss G B, huwag na kayong magpalaba ng damit nyo.
Ano? Ano yun? Bakit?
Ako na lang maglaba para may pera ako.
Oh.
Kasi,
Bakit? Bakit? Bakit gusto mo maglaba?
kasi yung pera ibibigay ko na lang sa mga anak ko.
Bakit gusto mong makaipon, Ate Maricel?
Kasi nagtatampo sila sa akin na.
Ay, nagtatampo yung mga anak mo. Bakit, ba- bakit gusto mong ano, bakit gusto mong ano yan, gawin yon? Ate Maricel?
Kasi, ah, hindi ko naman ginusto na ganun kasi nagkasakit nga po ako.
Oh, hindi mo ginusto na nagkasakit kaya, kaya napabayaan mo sila.
Opo. Gusto kong ipakita sa kanila na magbago na ako at nagpapasalamat ako kay Daddy Frankie dahil gumaling na ako. Sakit ko.
Hmm. Ayos yung pagbalat, Bandam. Baka inalis mo na lahat yung balat, wala nang natira.
Hindi, inayos ko balat eh.
Ang nipis na ng kalabasa, oh. Ay, hindi marunong si Bandam.
Kalipas, kalabasa.
Mas marunong pa si Ate Maricel. Puro cellphone kasi natupag ni Bandam eh, kaya magbalat ng kalabasa, oh. Manipis na yung natira. Ganito, Bandam. Oh. Ganyan. Pwede bang ganito?
Pa, paano?
Hmm, manipis lang, ganito lang. Mm.
Malipit lang.
Oo. Ay, kung balatan mo ng manipis, nipis na yung kalabasa. Ba, peeler, no? Para hindi siya ano. Oh, dapat peeler, no? Para hindi ano.
Pa ganun. Pa, may, parang hindi tayo harapan.
Oo. Eh, ganito na. Hmm, ganito. Ay, ay, ay mo ng ganito para hindi.
Meron ka dyan oh. Meron tayo wala.
Hmm, mag-toothbrush ka, ah.
Ah, ano, meron tayo wala.
Wala eh. Magtutoothbrush ka ba, Bandam?
Oo, oh, matapos ang ligo, puksa.
Hmm. Eh, eh, eh. Ha?
Parang hindi ako harapan.
Oo. Oh, ganyan. Sige, ganito, ganito, ah. Hmm, ganyan. Okay. Kutsara dapat ang pagtanggal niyan. Hindi ano. Oh, ayos na, Ate Maricel.
Pa, pa, eh, Sara.
Hmm. Oh, ganito pag kutsara. Oh, oh, oh. Para maganda.
Oh, para maganda.
Oh, di ba? Oh. Hmm. Okay, so oh. Hmm.
Pa, para, ma, para mahaba yung dulay naman.
Ano?
Para ma, para ma, para mahaba yung dulay, dulay.
Para mahaba yung buhay?
Oh.
Baba, kumain ka ba ng gulay, hahaba buhay mo?
Ano naman?
Oh, good.
Ay, Ate Maricel, ano yan? Niluto niyo lahat yung galunggong, Ate Maricel?
Prito.
Oh. Di ba dalawang kilo to eh, no?
Oo.
Yeah, dalawang kilo to, di ba? Hinati niyo isang kilo? Oh. Sige, yan. Tapansahog lang natin sa gulay, no? Oh. Oh, ayusin mo, Bandam, ha?
Ay, nabalik ko lahat.
Oo. Ayusin mo. Lagay mo dito yung plato.
Meron pa.
Ayusin natin. Yan, yung rin.
Boss G B, wag, wag na kayong magpalaba ng damit nyo.
Ano? Ano yun? Bakit?
Ako na lang maglaba para may pera ako.
Oh.
Kasi,
Bakit? Bakit? Bakit gusto mo maglaba?
kasi yung pera ibibigay ko na lang sa mga anak ko.
Wow, ang galing.
Ah.
O sige, sabi, sabi mo kila Kuya G C rin, ha?
Eh Marcel, ako na, ikaw na maglaba sa mga damit ko ah.
Kasi, oh.
Okay lang.
Para makaipon po ako ng pambigay sa mga anak ko ng pera.
Oh. Bakit gusto mong makaipon, Ate Maricel?
Kasi nagtatampo sila sa akin ba.
Ay, nagtatampo yung mga anak mo.
Saka, oo, at saka para sa Pasko po, pambili nila ng ano, pang, pang Christmas ano nila.
Hmm. Hmm. Bakit, ba, bakit gusto mong ano, bakit gusto mong ano yun, gawin yun? Ate Maricel?
Kasi, ah, hindi ko naman ginusto na gano'n kasi nagkasakit nga po ako.
Oh, hindi mo ginusto na nagkasakit kaya, kaya napabayaan mo sila.
Opo. Gusto kong ipakita sa kanila na Magbago na ako at nagpapasalamat ako kay Daddy Frankie dahil gumaling na ako. Sakit ko.
Mm. Ayun, mga kababayan. Nawagan po si Ate Maricel sa kanyang mga, mga nagbubuli kasi nabalitaan niya mga kababayan yung mga anak niya binubuli ng dahil sa nangyari sa kanya. Ano?
Opo.
Hindi mo naman ginusto yon?
Hindi.
Mm, dahil sa kanyang sinabi na hindi niya raw ginusto.
Ay, mainit.
Ganun pa man, ipakikita niya ng pagmamahal sa kanyang mga anak.
Sige.
Ano ba yung mga gusto mong mangyari sa mga anak mo, Ate Maricel? Ah. Sige, tulungan na kita.
Mag-aral sila.
Ah?
Mag-aral sila po.
Mm, mag- mag-aral mabuti.
Mag-aral po sila.
Ano ba yung gusto mong ano? Gusto mo ba yung, ano ba yung mga gusto mong bilhin na sinasabi mo gusto mong magkapera? Ano ba yung mga gusto mong bilhin para sa kanila? Ah, Ate Maricel, ano yung gusto mong bilhin?
Pagkain nila.
Pagkain, yung mga ano?
Grocery, ganun.
Grocery, pagka, mag, sa Pasko pa.
Itong ano, Pasko.
Gusto mo silang, gusto mo silang regaluhan sa Pasko.
Oo.
Oh, bait, no? Sige, hayaan mo, sasabihin natin na, na sa mga kasama na ikaw na, no? Para magkapera, sa'yo na lang ibibigay yung bayad para makapag-ipon. Sabi, tamang-tama, sabihin mo rin kay Daddy Frankie pagdating, no?
Gusto kong ipakita at iparamdam sa kanila ang pagmamahal ng isang ina dahil hindi ko nagampanan yun ng ilang taon.
Ayun, okay, nakakaiyak naman yung mga sinasabi mo, Ate Maricel, na gusto mong bumawi sa kanila, no? Sige, sana yung mga anak, mapanood nyo ang kanyang mga sinabi dahil kahit ako na isang anak, napapaluha sa ganong salita ng isang ina dahil sa sinabi niya, gaya ng sinabi niya kanina, hindi niya raw ginusto yung nangyari sa kanya. At ganun pa man, gumagawa siya ngayon ng paraan para ipakita sa kanyang mga anak, no? At sa mga nagbubuli din daw. Isipin mo mga kababayan, na ba, nasabi niya yung bagay na yun, na pinagtatanggol niya na ngayon yung kanyang mga anak na ng mga nagbubuli sa kanya, sa kanyang anak. Hayaan mo, Ate Maricel, sana maisip din ng mga nagbubuli na hindi mo kagustuhan yung bagay na yon.
Opo.
Sa bagay, ngayon pa man, ay gumagawa ka na ng paraan.
Kuya G C, pasok mo na to sa loob, luto na. Kasi magpikain na tayo. Magpiprepare na ako ng pagkain.
Wow. Patingin nga, Ate Maricel. Masarap ba to, Ate Maricel?
Oo, masarap.
Wow. Uy, parang diningding to. Uh, saan mo na naman natutunan to, Ate Maricel?
Yun lang.
Uh, sabay, nakikita, no? Yun lang, yun lang.
Oo.
<laughs> Talagang parang basic na kay Ate Maricel yung magluto ng kung ano-ano.
Yun lang.
Minsan paksiw, ngayon pakbet. Kasi yun ang paborito ni Daddy Frankie, sige, pinag-aralan niya. Sige, Kuya G C, dali mo na doon daw doon. Magpiripipir siya. Tikman mo, titikman namin yan, Ate Maricel, mamaya. Kung masarap, ha?
Sige po. Boss G B, kain na tayo.
Oo, ay sige. Oy, team. Kuya G C. Kuya G C.
Kain na tayo.
Ito, naghanda na si Ate Maricel. Nagluto siya ng ano, pakbet. Galing. Tapos mayroon pang ano. Ate Maricel, parang ang dami mong ano ah. Ano nanda ngayon ah. May itlog, may longganisa, may galunggong.
May longganisa. May galunggong.
Ang dami.
Oo.
Eh si ano? Ya! Ya! Sila ano? Junjun!
Kain na rin!
Boss G B, kumain na si Junjun. Tapos nang kumain.
Ay, tapos na sila. Sa kapit pati si Kuya Oliver?
Si Kuya Oliver. Si Kuya Bandam na lang at ako.
Oh. Ay, si Bandam na lang. Si Bandam na lang di pa kumakain.
Oh.
Oh, saka yung team, no? Tara, kain na! K J, uh, Kuya J C, Bandam.
Sige, sige, kain na.
Mm. Oh, galing talaga ni Bandam. Number one lagi, ah. Oh, yan, si. Mm.
Wow, ang sarap. Kain talaga, nauna ka.
Sarap. Kain na. Basta si, basta si Bandam, siyempre, nauna lagi yan.
Una ako eh.
Dito ka, Bandam. Mm, yan. Oh. Mm. Serving spoon. Uy, ito, ito. Yan. Mm.
Kita muna tayo. Salamat sa pagkakataon sa amin. Sana meron pagkain ng lamisa. Ah, matapat ng lamisa pagkain. Salamat.
Sarap. Okay ang luto ah. Mga ano, out of ten, mga ano, mga seven. Sanay ka magluto, Ate Maricel ah. Ah.
Ah.
Nagluluto ka ba dati?
Hindi, kanin pa. Ako na. Gulay. Ito ka, Marcel.
Itlog.
Itlog, sige. Saka lang yun. Grabe mga kababayan, di ako akalain na magaling ka pala magluto, Ate Maricel, ah. Ha?
Mm.
Na na-try mo na bang malutuan yung mga anak mo, Ate Maricel?
Oo.
Sa bahay nila? Magaling ka nga magluto. Tama-tama yung timpla, di rin maalat. Sakto lang. Pangkanin talaga yung ulam mo eh. Makakarami ka ng ano, kain. Sa timpla mo. Bukas uli, ikaw uli magluto. Ano bang gulay? Hmm? Parang malakas ka.
Kuya G C, pwede bang pabili ako ng ano yung P S Bank para sa anak ko?
Hmm.
Yung alkansya?
Ah, Piggy Bank.
O P D Bank.
Kaya Daddy Frankie, magpabili ka.
Ah, kay Daddy Frankie.
Para?
Para may paglagyan ng pera.
Ah, mag-iipon ka ng pera.
Oo.
Para sa Pasko.
Oo.
Para may regalo ka sa mga anak mo.
Mm-mm.
Ah, o sige, sabihin ko na kay Daddy Frankie. Pagdating.
Para pag nagpalaba ka, doon ko ilalagay.
Yung bayad ng ano, kung nagpapalaba kami, doon mo siya iipunin.
Oo. Oo.
Ah, okay, magandang ideya mo ah. Eh, sabihin ko yan. Ate Maricel,
Oo.
baka naman sa paglalaba mo, eh, mahal ka maningil.
Mura lang.
Ah, mura lang. Kasi, siyempre, pag mahal eh, mura lang doon sa ano, sa magpa-laundry namin.
Mm.
Pero since na para makaipon ka para sa pamilya at anak mo, hmm, eh ano na namin, ikaw na lang ang maglalaba. Para makaipon ka. Ano ba ngayon? September, October, November, December, four months pa. Malaki-laking pera pa yan. Di ba?
Ano pa?
Hmm, September ngayon. Four months. Di ba? So, okay yan. Magandang pangitain yan. Para ka bago mag-Pasko, uh, makadalaw ka naman doon sa anak mo para maibigay mo yung naipon mong pera.
Oo.
Kung kaya matutuwa sila para makabawi ka. So, ayun mga kababayan, ah, Bandam, anong masasabi mo sa viewer na eh, tapos na tayo kumain.
Oh. Oh, marunong tayong luto.
Si Ate Marcel, anong rate mo?
Mm.
one to, one to ten?
Oh, maganda, masarap.
Hindi, one to ten yung luto niya, pang ilan siya doon? Hanggang seven, eight? Ano?
Kasi yung lahat ng ulam nalagyan ng lasa.
Ah, may lasa, mga, mga, ano, mga eight.
Oh.
Masarap.
Masarap.
Hmm, sa mga viewers natin, ano ka na? Paalam ka na.
Mga pawid, mga punson.
Tingnan mo sila.
Mga pawis, mga punson.
Bye-bye.
Bye-bye.
See you tomorrow.
<laughs> See you tomorrow.
Ayun mga kababayan ha, yung update ni Ate Maricel ngayon. So abangan nyo ang susunod na update ni Ate Maricel dahil siyempre magaling na siya magluto at yung paglalaba niya, sa kanya, sa kanya na kami magpalaba lahat para may maipon siya para doon sa mga anak niya, may ireregalo siya sa darating na Pasko. So mga kababayan, hanggang dito lang muna, abangan yung next update ni Ate Maricel. So bye-bye! Bye-bye na!
Bye-bye.
Salamat! Ate Maricel, bye-bye na tayo. Thank you and see you tomorrow.
Bye-bye.